Hello guys! Good afternoon to everyone! To all, good afternoon! Dito tayo sa farm. Tour ko kayo sa aming farm. Ayan, daming tamar. Ang bababa pati ano. Ayan o, daming bunga. Ang hinog na oh. Ito oh. Tamis nga eh. Ayan, ang daming tamar. Hanggang dun yan. Kanila yan. Ang bababa pati. Hindi ka na mahirapang manguha. Ayan oh. Wow! Pag yung season talaga yan. Hitik ang bunga niyan. Ngayon, pakunti-kunti na lang yan eh. Pero ito, ang daming bunga itong isang to. Grabe oh. Oh. Ha. Ano guys? Grabe bunga nito isang to. Oh. Ayan. <laughs> Wow, fresh na fresh. Tamar na tamar, fresh. Ayan oh. Fresh na fresh guys. Oh. Sarap.
Daming bunga na isa. <clears throat> Hanggang doon, ang lawak. Sarap dito sa ano, sa gabi malamig. Tambay ka sa gabi oh, tapos pa-chill-chill ka lang doon oh. Doon sa gitna. May mga daan naman eh. Yan. Yun yung sasakyan ko. Ford. Sa mga hinog na siya oh. Yung mga hinog niya, inaano yan eh. Nilalagay sa isang ano, tapos lalagyan ng ano. Masarap yan, yung hinog na hinog na. Ayan guys. Tinour ko kayo sa aming hacienda. Aming hacienda, ayan. Mayaman ka pala kuya. Oo, mayaman tayo. Dahil meron tayong hacienda. Dito sa Derab. Yan, aming hacienda, kaya mayaman tayo. Mayaman tayo guys. Ito ang ating tamar. Pati yung bundok na yon, sa amin yun guys. Grabe. Welcome to my farm guys. Okay guys, thank you for watching.